Ito na uli yung papuntang bayan. Santo Rosario, tapos bayan, Katedral. Tapos ito, ang kalaki ng atlag. Tingnan nyo naman. Ito po ang Desta. O boss, ito po ang parte na to ay ano to eh. Okay, welcome again. Tayo sa San Juan. Ayan, dito sa gitna ng San Juan, sa may bisita. Wala pang ganong tubig eh. Pero doon may tubig na. Yari. Patay. Ayan yung simbahan. Set tayo. O, tamo, pero puro tubig na oh. Ano yung tubig? Hindi tayo. Oh, tapos eto na yung ano, kanina wala ito eh. Tapos itong papuntang Mindanao oh. Boss, dami tubig. <laughs> Lubog na.
Galing ng West Philippines.
West Philippine Sea. <laughs> Umahon na. Tapos eto na, meron ng mga ano, pang-araro. Tataas. Doon tayo. Alam ko lubog na saan eh. Sa Atlag ano. Okay, magandang tanghali mga katropax natin. So ngayon, andito tayo sa San Juan uli. Ngayon po ay July 25, 2024, alas 4 ng hapon. Kaninang umaga, kinuha na natin ito eh. Ngayon, lubog na. <laughs> Kasi high tide nga. Ayan nga, maangat na yung tubig. Tapos mamaya, pupuntahan natin papuntang bayan. Pero siyempre, hindi tayo pupunta yung motor natin, si Battle Hopper. Susuko na yan eh. Titingnan natin kung makakadaan pa tayo dito. Ayan, 4x4 na yun. Taas, mataas na yun. Ito na tayo. Diretso, diretso. Diretso. Ayan, idol. Ayan na po. Ayan. Kanina ito walang tubig eh. Kung mapapansin nyo kanina sa video natin. Ngayon, meron na. At yung tubig, naglalabasan na sa bawat iskinita eh. Ayan, kita nyo, umaagos na oh. Aagos-agos ang tubig. Eto. Op. Tingnan natin. Ooh! Yahoo! Ayan na. Ay, mga tropas natin, nanguhuli na isda oh. Ayan na. Ay, may huli natin. Ah, may huli na ba? Meron na daw. <laughs> Paano mong pangulam? Ito yan sa diba, oh. Bus. Maagos. Ngayon, hop. Eto na tayo, si Idol. Good morning, afternoon. <laughs> Afternoon na pala. Yan, oh. Nakapo, inday. Ayan na, malaki na yung tubig, mas malaki na. Kanina umaga, hindi pa gaano eh. Ngayon, mas malaki. Kasi nga high tide. Tapos yung hangin habagat. Tatay! Good afternoon! Kumusta ba sa inyo?
Eto, lubog pa rin. Okay, lubog.
Hanggang ngayon lubog. Eh, doon ba?
Lubog pa rin.
Lubog. Mukhang hanggang dito tayo sa Santo Cristo.
Hanggang lang na yan.
O, hanggang lang na nga naman ito, ano. Ay, kakay mo tayo. Bye-bye.
Bye-bye.
Let's go.
Ingat, ingat.
Ah, si Idol, oh. Oh, naka-upload na kanina. Ah, ito pa, oh, mga idol natin nakabisikleta. Tsaka yung nagtinda ng balot dito sa God New Christian Assembly.
Ayan, oh, lubog. Ayan, oh, ang laki ng tubig. Ah, si ate, oh, mukhang stop na ang kanto. Hi, welcome!
Ayan, lang po para may mag-enjoy po motor.
Ayan, oh. Oh, ayan nga naman, malaki na tubig. Eto na tayo. Sa may Rubina again. <laughs> Oh, siyempre, ang Petron sarado. Ayan, boss. Malalim na. Ayan na po ang tubig natin. Lahat sarado nga naman. Eto, chicken star na lang ang bukas. Chicken. Tsaka mas lumakas ang agos, oh. Tsaka mas tumaas ang tubig dito sa Rufina. Ayun, oh. Ang laki ng tubig. Oh, eto na tayo sa may Santo Cristo. Oh, abutin yata tayo dun. Yari. Oh, tayo. Oh, ayan po. Opo, Inday. Idol, good afternoon. Ayos. Ayan mga bata, naglalakad sa baha. Oh, yung motor natin baka abutin na. Hanggang dito tayo. Diretso ba tayo? Kaya pa ba? <laughs> Kaya pa siguro. Ah, sila idol, oh. Bukas pa rin. <laughs> Idol, lubog. Ay, lubog na rin dito. Ah, tapos dito. Eto na ang mga sasakyan. Nako po. Eto na kasalubong natin mga malalaki. Idol! Welcome to Water World! Ayos, jet ski na! <laughs> Tayo tayo dyan. Hop! Oh, yung nakuha na natin dito sa tapat ng simbahan ng Santo Cristo kanina. Eto na. Ayan oh, lubog na lubog na. Oh, bus! Oh. Tapos ito simbahan, may mga nag-evacuate na. Sila idol, nandito na. Shout out, idol! Ah, tropa natin. Idol! Ayan. Ito na ang Santo Cristo. Malolos. Santo Cristo Malolos. Lubog. Ayan pa. Boss, ito pa, ito pa. Ayan, mga tropa natin dito. Good afternoon! Ayos! <laughs> Shout out! Shout out! Shout out! Ah, ito na ang Santo Cristo. Ah, ito ang Drug Central, di ba? Ayan oh. Oh, may swimming na. Boss! Up. Ito pa, kanina, lubog na rin ngayon. Ah, ito na. Ito na, boundary ng Atlag. Ah, ito na ang boundary ng Atlag. Ito sa Atlag, oh. Naka po, mukhang... Ay po, eskwela lubog na. Tsaka dito, sa Atlag. Yari. Guys! Nakakadaan ka ba ba? Nakakadaan! Mahirap ano? Titirik! Titirik daw. Ay, ito.
Pero makakayanin naman yan pagka di pinasok.
Ah, syempre, naglalakad na tayo muna. Idol! Ay, sila idol, oh. Yeah! Oh, ito, papunta tong Sibilya. Ay, papuntang Desta to, tsaka Sibilya. Tapos ito, akala kaya nakatlag. Tingnan nyo naman. 4x4 na. Oh, ayan. Boss. <laughs> Ayan po, 4x4. Hi! Okay. At ang mga tricycle natin, kaya pa ba? Kaya pa? Nakakaraan pa sila eh. Pero yung motor na maliliit siguro. Yung mga motor na maliliit siguro hindi nakakaraan. Kasi sinubukan namin kanina. Malakas na alon. O, ayan. O, ito na ang ating atlag. Patay tayo dyan. Ay, isa, oh, nakamotor. Bus. Kaya ba? Kinaya. Pero malalim. Malalim na. Malalim na daw kay Kenneth. Ayan po ang sitwasyon dito. Okay, dito na lang muna tayo. Hindi tayo makapunta ng kabilang tulay. Kasi si Battle Lover baka tumirik eh. <laughs> Pero nakita nyo na ngayon, ang laki ng tubig eh. Maaari siyempre sa high tide, sa hangin, tsaka baka nagpawala pa dam. Eh siyempre, makikiusi tayo dito. Marami nakatambay ng mga tropa sa atin dito sa may ano, atlag eh. Ayan. At ang mga tropa natin dito. Oh, boss, lubog. Welcome <laughs> to Bahamas! <laughs> Idol, shout out! Yan. Ah, shout out, shout out. Ito mga tropa natin. Salamat, salamat.
Nakapalo ko sa'yo.
Okay, okay, thank you. Ito mga tropa natin dito. Ah, yan. Shout out, shout out. Mga kababaryo natin dito. O, ayan o. Welcome to Waterworld, tatay! Teka lang, wait! <laughs> Hindi ako nasakay. <laughs> Dati pala ito eh. Ayan o. Ito po ang Desta. O, boss! Ito po ang parte na to ay ano to eh, Buhangin. Buhangin Street. Pagka kumanan tayo ay Sevilla. Tapos, saan papunta niyan, idol?
Desta.
Ito pala, sa Desta pala. Ano ba? Ano ba lagay sa Desta?
Baha, malalim.
Gano'n kataas?
Gambewang.
Hanggang bewang na. Naku po, inday. Mamaya tataas pa tubig.
Oo.
Okay. Tapos sila idol nandun nakasakay. Magkano ba masahe natin?
20 lang, 20.
20 lang daw. Ayan, makapunta na kayo sa Desta. Tsaka sa ibang isla. <laughs> Parang waterworld na eh. Kaya po dito sa amin, lalo pagkatabas ng tubig, mukhang nagpawala pa ang dam, ano. Ayan, kita nyo. Ito na update sa Desta, hindi natin nakita kanina eh. Pero mukhang boglo. Salamat mga idol. Tatay, thank you.
Salamat.
Okay, ayan na. Hindi na tayo pupunta rin, malayo. <laughs> Baka hanggang bewang na dun eh. Okay, sa lahat po ng mga nandito sa atin sa mga coastal, sa mga kailugan, ingat po tayo, lalo ngayon, hapon na eh, mamayang gabi, baka hindi na magulat tayo, biglang tumaas yung tubig. Eh syempre, kailangan maging ready na tayo. Kung meron kayong mga sa tansya ninyo ay hindi naaabot mamayang gabi, baka lumaki pa tubig. Eh mag-impake na kayo at pumunta na kayo sa mataas na lugar. Lalo na yung mga nasa ilugan natin dito sa Malolos. Kailangan syempre, ingat din tayo. Oo nga eh. Ayan po, ang ating tricycle, kinaya pa. Ayos pa. Kinaya pa.
Mukhang pag nandun na, hindi na kaya. Ah, hindi na nga naman. Kakaba-kaba na. <laughs> Ngayon po dito, ito po papunta Santo Cristo to, kung yung tubig oh. Ang taas ng tubig, bus. At syempre, puro yari na rito eh, puro tubig na eh. Tapos dito sa kabila, ito ano ba to? Ano bang street to? Lulod Street. Ito yung kila Mama ano eh, San Francisco. Tsaka kay Mama Javier. Ayan, malaki na yung tubig, pati yung daan dito, lubog na rin. Okay, for the last time, tingnan nyo ang ating Buhangin to Desta Island Resort. <laughs> Fox TV.
Alfox.
Oh, okay, ayan, mga idol natin to. Nag-aakot sila eh. Para saan ba yan?
Sa barangay.
Ah, sa barangay daw, ginagawa pala yung barangay. Natapat pa ng ganito. Ay, mga gakot pa sila rito. Tsaka mga kababari natin, siyempre, ng mga tiga-atlag. Ayan na nga po, asa na ba? Oh, ayan po, welcome to swimming pool. <laughs> Ito nyo naman, oh. Oh, atlag to, atlag. Patay. <laughs> Pag nagutom, siyempre sila nanay. Meron itong balot. Libre daw to, libre. <laughs> Ah, libre ba? Ay, di, may bayad pala. <laughs> Malulugi nga naman, oh. Oh, ayan, may balot pa rito. At kakaway kami. Hi. <laughs> Tama natin si Kuya Arman. Tatanong lang tayo konti. Ah, yung sa may atlag natin, gaano na ba ang taas ng tubig?
Hanggang tuhod.
Hanggang tuhod na. So, yung mga maliliit na motor, hindi na kaya.
Hindi na.
Mga tricycle na lang, ano.
Ayun.
Titirik na yung mga Mio.
Depende, oo. Kasi ang ginagamitan ng mga tricycle, mayroon silang ginagamit na tulad niyan, tubo.
Oo nga, may tubo. Para, ayun, parang hose. Oh, ganito nga naman, para hindi lumubog.
Para hindi umabot yung
Oh, yung tubig, ano, para hindi tumirik. Eh, syempre, maliliit.
volume, para hindi tumirik.
Eh, syempre, titirik.
Oh, ayan, tulad niyan.
Gaya nito nga naman, oh, tirik na. Oh. Ah, sabi ni Idol sa atin, sa may Williamville ng Palasan, sa Fish Market.
Mataas, oo, mataas. Oo.
Ah, gano'n na tubig doon?
Sa Fish Market, medyo mababaw.
Mababa.
Yung sa may parting Williamville, 3, mataas.
Ayan, medyo mataas na, ano. Oh, ayun na. Kaya mahirap na. Ah, ingat-ingat na tayo dyan.
Nakikipagsapalaran talaga ang mga, kasi nga, tulad niyan, eh walang dumarating na ayuda.
Oo nga. Oh, eh, lalaki pa ba to? Yung tubig, sa tingin nyo?
Oh, lumalaki pa yun.
Lumalaki pa nga naman. Mga, hindi, pero pakatin na yung ano, baka lang ang dam natin nagpatapon kasi kanina ang laki ng tubig, alas 12.
Patap.
Alas 12, ano. Ayos. Salamat, Kuya, ano?
Arman.
Kuya Arman, salamat. Kakaway kami. Hi! O, kasama natin si Grace. Shoutout kami sa pamilya namin. Ayan. Kanakita ko siya, lubog na yung bahay nila, ano. Gano'ng kalalim na? Dito na sa may atlag yun, ano?
Oh, ayan sa may loob, kuya.
Sa may loob, mga gano'n nakalalim?
Dito lang, sa loob lang.
Ah, hanggang binti lang. Ah, buti mababa pa, ano.
Kaya nga.
Kakaway kami. Hi! Ah, ito pa, mga idol natin. Yun naman! Welcome! Ito na. Hanggang dito na lang tayo. <laughs> Baka yung motor natin tumirik na eh. Pero at least na-update natin kayo dito. Papunta sa Atlag. Tsaka dito sa atin sa Desta. Very good. Ah, ngayon pala, dito na pila nila, idol. Eh.
Dito na pila namin, malalim doon.
Malalim nga naman, di na sila makapasok. Kaya yung mga tao nandun.
Sa buhangin, buhangin, malalim sa buhangin.
Sa buhangin nga naman, malalim. Kaya dito na nakapila. Kaya yung mga Nasa buhangin, lalabas na sila rito para sumakay ng tricycle papuntang bayan. Kaso ang bayan, lubog din. Patay tayo.
Presyohan ka mo yung pamasahe namin.
Ha?
Presyohan yung pamasahe.
Ah, presyo na daw pamasahe. Kung saan pupunta. Ayan, patay tayo. <laughs> Ayan pa, ang mga paunti-unti na lang na dumadaan. Ayan, gaya ng isang motor na yun. Nakita nyo, tumirik na. Nagtutulak na lang siya kasi malalim na rito sa atlag eh. Hindi gaya kanina kinuha na natin, sanap lang yung tubig dyan kanina eh. Ngayong hapon, malaki na. Okay, kaya ingat-ingat na tayo. Siyempre, yung ganyan pagka lumalaki yung tubig, lalo na yung mga malalapit sa ilugan, eh, ingat-ingat na tayo. Okay? Ayos. Punta naman tayo doon sa may bandang San Juan, papuntang bayan. Tingnan natin kung makakadaan tayo. Eh, lubog na rin doon eh. No, for the last time, ang ating atlag. Evacuate na yata. Tsaka ito yung mga tropa natin dito. Sa Santo Cristo ulit, Santo Cristo. Dito tayo. Pero hindi naman gano'n lumalaki yung tubig. Ganun pa rin. Sana wag nang lumaki. Pag ganito kasi mahirap, lalo na pagkagabi. Lalaki pa yung tubig, yung mga tropa natin dito. Shout out! <laughs> Ayan pa. Tsaka mga idol natin dito. Oh, ayan. At ang laki nito. Woo! Ang laki! Upya! Ah, mataas. Hindi, mataas. Mataas sa atlag eh. Oh, ayan pa. Mga pasuba sa ating mga tropa natin. Balik na ulit tayo. Ito sa tropa natin dito. Ayan oh. Lubog na rin sa loob ano. Ay, si Idol! Ito sila Idol dito. Ay, tutulak na, tumirik na eh. Ayan. Idol, tumirik na. Ah, ayun ang gumana.
Gumana yung clutch eh. Oo.
Nabasa ba dun sa atlag? Nabasa.
Sa
Ah, matimbo pa lang. Naku, ang gaba. Saan ba kayo? Bayan.
Kanalate.
Lubog pa sa bayan, ano?
Pakalalim. Idol, makikita ba kami?
Ah, kasama natin mga tropax natin to ng Kaingin. Kaingin ba? Ay, Kanalate. Mga tiga Kanalate ito, eh, na ano sila eh. Nasiraan ng tricycle. Ayaw na daw gumana ng clutch. Shoutout kami sa mga tropax natin kay Paring Ray Cruz. Tsaka yung mga tropax natin ng Kanalate. Malayo-layo pa sila. Kasi yung sa atin sa bayan, lubog din ano.
Pakalalim.
Oo, malalim nga naman. Ingat na mga idol. Salamat. Ano pa mga tropa natin, oh? Lalakad dito sa Kalakihan. Ayan, syempre, videoke, videoke! Ah, ito. Yung iba, naglalakad na lang eh. Kasi nga eh, mahirap nang sumakay din kasi mukhang ano na yung pamasahe, mahal na. Ah, ito na. Pero maagos pa rin, no? Lakas pa rin ng agos, oh. Push. Oh, ito pa. Ito mga idol natin dito. Oh, kape-kape. Idol, morning, afternoon. <laughs> Ay pala, ano ba? Nakahuli na ba tayo? Nakahuli na.
Bose!
<laughs> <laughs> Ito na tayo ulit. Pabalik na tayo sa San Juan. Ito, yung kaninang pinuha na natin, oh, laki tubig. Oo nga eh. Ito ulit tayo sa San Juan. Ayan, malaki pa rin agos eh. Push. Saka dito. Ayan o. Idol! Ito na. Dito kasi, sa San Juan, walang ganang tubig. At siguro sa ibang parte pa. Kasi ito lang yung nakakuha na natin kasi hindi tayo makadaan eh. Kaya dito, okay na okay pa. Ayan. Tsaka ito pa oh. Sa papuntang Mindanao. Tapos dito na, ayan, konting tubig lang dito eh. Ito na tayo sa labas. Ito na tayo sa ano pala. San Juan, nakakalahatian, malapit sa boundary uli. Bumalik uli tayo dito. Ayan. Boss, ayan, malaki na tubig. Abot na pala rito, abot na. Ito na uli yung papuntang bayan. Santo Rosario, tapos bayan, Katedral. Eh, medyo lubog pa. Kasama natin mga tropas natin, Balayong, tsaka San Juan. Si ate.
Panasahan.
Tsaka si ate daw pala saan.
Panasahan.
Ingat-ingat. Saan ba kayo galing?
BSU.
BSU pa, naglakad lang kayo.
Crossing, opo. Eh, lubog din po.
Lubog ba yung ano? Lubog sa crossing.
Opo.
Eh, sa bayan.
Lubog pa rin po.
Lubog pa rin. So, naglakad lang kayo. Papunta sa atin, pauwi.
Opo. Opo.
Nakapo. Ngayon, alam niyo na. Pagpunta kayo ng crossing, hanggang ngayon, lubog pa. Mga hanggang taas.
Tuhod.
Lagpas tuhod daw, lagpas tuhod. Salamat sa mga magaganda nating mga kababayan ng Malolos.
Ah, sige.
At kakaway kami.
Okay po, bye-bye.
Bye-bye. Sila tatay naman dito nagtitinda ng bangus. Ayan. Sa San Juan nga naman. Mga taga saan ba tayo, tatay? Mga taga saan?
Tiga rito lang.
Taga San Juan din. Ano, magkano bangus?
Ayaw, 120 lang, 120.
120, apatan daw to, apatan. Ayan, pwede na. Tsaka ang ating barangay Bagna. Ay, barangay Bagna pala natin to eh. Quick response ng barangay Bagna. Ayan. Tatay! Yo. Ayos. Okay, for the last time, oh, dito na tayo sa San Juan, papuntang bayan. Siyempre, kasama natin ang malapit na tattoo artist si Kenneth. Taga sa amin ito, Bagna, tsaka yung girlfriend niya. Shoutout kami sa pamilya niya. Apelido? Marquez family. Si Kuya Willie, andun. Tsaka si... Ano ba apelido natin? Termola family. Yung sakit eh. Ayan o. Hi. <laughs> Kasama natin si Joel. Ito yung mga kababata namin to sa Atlag. Shoutout sa batch namin ng Atlag. 1991 ka ba?
Hindi, nauna ka sa akin. Bata ako sa iyo.
Sa una, mas matanda pala ako. <laughs> Shoutout sa mga kamag-anakan namin dito, Ramos.
Yes. Hindi, ako, Villanueva ka pa. Ito si Randy Ramos.
Villanueva family, tsaka Caparas family. Tsaka mga tropax natin dito. Ingat kayo lagi, ingat.
Hello po.
Ayan.
Yan.
Ano ba lan?
Raim.
Alfox TV.
Kasama si Raim. Ito yung subscriber natin, tsaka airpod niya.
Si Raim Ramos. Oo, yan.
Shoutout sa Ramos family dito.
Oo.
Okay, kakoy kami. Ayun tayo.
Oh, yun na.
<laughs> Kasama natin si Tatay Rudy Boy. Ano pa dito?
Pintahan nyo, eh, si Kapitan.
Abendaño.
Oh, si Kapitan.
Tsaka si ex-cop, andyan, no.
Kapitan!
Shoutout kayo sa pamilya dito sa amin sa Malolos. Kakawin naman tayo. Ah, yan. Oh, ingat lang, ingat, ingat. At sabi sa atin ni tatay ngayon, pababo na pala to. Kasi maliit na yung tubig eh. Okay. Oh, kita nyo na ang update ulit dito sa atin sa Malolos, sa may San Juan, tsaka hanggang doon sa may Atlag. Oh. Sa lahat po mga bago lang sa channel natin, subscribe na kayo ha. Hit nyo yung notification bell para sa mga updated natin videos. Naipalalabas kasi every time gagawa tayo ng interesting videos. At syempre, lagi lang ingat ngayon dahil meron tayong baha. Keep safe and keep moving always lang. Bye-bye!